Nag-post kasi ako kasi gustong gusto ko talaga tong ano, tong piyesan to. Yung mga R1 Moto Parts Performance. Ito legit to ah. Hindi talaga to paid advertisement ni R1 Moto.
Okay.
Nag-umpisa kasi ako sa ano eh, clutch bell. Kasi pinahiram ako ng kakilala ko mekaniko, shout out. Si Kim Aquino, shout out sa'yo. Hanggang sa bumili ako ng pulley set, flyball, center spring. Kahit bumabagyo, bagyong Tino ngayon eh.
What?
Eh, ayuda yan, kaya puntahan natin. Nung nag-post ako noon, 4 minutes pa lang ano, nag-react na agad si R1 Moto. Nag-react na agad siya. Tapos mga after ilang minutes pa, ayun na, nag-comment na siya. After noon, ayun, may nag-message na sa akin na taga R1 Moto team. Yun nga, si Sir Piwi. Shout out, sir. Sabi niya, oh, nakita ko yung ano mo, yung post mo. Kinukumpleto mo pala yung ano, R1 Moto Performance Parts. Eh, siguro natuwa. Eh, lining na lang kulang ko eh. Talagang ibibigay na sa atin ang tunay na ligaya.
Oh, wow!
<laughs> Dito to, located sa ano, Mandaluyong.
Dito, inabot na sa atin ang R1 Moto clutch lining. Ready na para sa smooth at solid na performance. Sinubukan ni Sir Piwi ang ating motor kung gaano kalakas yung drag.
Meron yan.
At syempre, sinubukan din ni Sir Gado yung head mechanic ng RRJR. Inumpisahan ng buksan ng ating panggilid para ma-check yung clutch bell, CVT pulley, check up ng belt, at syempre ang ating torque drive. Ultimo flyball, chinecheck isa-isa para malaman kung accurate ang timbang. Ito na yung moment. Yellow out, red in. Dito nga napansin ko, napakaingat nila sa mga bolts and nuts. Ihigpitan muna nila manually, tapos tsaka nila babarilin. Binabalik na ni Sir Gado ang ating CVT. Yung flyball na ginamit dito ay kombinasyon ng 10 grams at 11 grams. Saktong-sakto para sa pangbiyahe na may konting racing-racing pa.
Nice!
Thank you, sir. Thank you, Sir Piwi. Buo na. <laughs> Quality, quality, men. Sobra as in. Nabigay sa akin talaga yung tunay na ligaya. <laughs> Grabe, sobrang smooth talaga.